Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay maaga po ako magpe-prepare dahil ako po ay makikipagkasal sa aking kaibigan ng high school. Ayan, at ako po ay maliligo na din, nagkakapilaan po ako. At mamaya ako ay pupunta muna ay doon sa Kalamean dahil doon po yung aming kita-kita sa isa ko pang kaibigan. At alas nuwebe daw po ang kasal. Ayan po mga kadilag, at ako po ay nakapagbihis na, nakapag-ayos na din po ako ng konti at papunta na po ako sa Kalame. Nandito na po ako sa bahay ng aking kaibigan at sila ay sus ko po, Maria Joseph. <laughs>
Basher!
Sabi na may eight thirty, bakit naman? Iya.
Hayaan mo na nga!
May ginalat kayo magaganda kung hindi kayo iniwan ko na.
Sos! Sos! Nang bola pa.
Nambola pa eh.
Hindi siya nakaawat. Hindi siya nakaawat.
<laughs>
Hindi siya nakaawat ngayon eh.
Nag-aayos lang po sila at kami po ay pag-oran na maya-maya. Pero siguro po ito yung mga isang oras pa ang pag-ayos na ito. Ay, saglit lang baga. <laughs> Akala isang oras ay. Ayan po at tapos na po silang mag-ayos.
Finally.
<laughs> Finally.
Finally.
Ano, let's go.
Let's go.
Ito, papunta na. Oh, tama-tama. Narito na din po ang isa naming kaibigan.
Oh! Sorry! Sorry!
<laughs> Yan po mga friends ko mula
Sorry!
Grabe.
high school hanggang ngayon.
Ganda-gandahan pero ang...
Ito nga pala yung sinayang niya. Ah, sorry.
<laughs> Sino ka dyan?
Sorry!
Yeah.
Parang kang,
Hoy, nakakakuha na ni. May kakasal na sa ating tropa.
Parang napapaiyak ka!
Oh, para kailan lang.
kaya nga, parang, it's nice to see you again together.
Yeah, together.
Masyado niya kami miss.
Let's go.
Paano kung sabi nito wala daw balak mag Maynila?
Sino?
Si Bilis, si Bilis.
Mamaya na tayo magchikahan. Doon na lang. <laughs> Narito na po kami sa event place. Kung saan din po gaganapin yung kasal. Dito sa Barangay Ilog. <laughs> Fresh. Dito na po yung ating groom. Yan po yung aming kaibigan. Advance congratulations. Alam na mamaya. <laughs>
Napapaiyak na agad. Wala pa.
Naiiyak na.
Nalalamig siya.
Naroon na din po yung aming iba pang kaibigan sa loob.
Yes.
Binis, hindi naman nalubog. <laughs>
Aba, hindi yan. Sansado ang magda. Ay, sus! Tayo. Doon tayo sa Oh, kalit pala tayo dapat. Oh, nandito.
Saan? Ay, oo nga ni. Opo, pwede na yung ating mga sir. Abay lang, ay kinakabahan agad. Ano? <laughs>
Para sila sa kakasalay.
Ito pa yung aming mga kaibigan mula high school.
Hindi mo lang tayo nagpa-picture kay ano.
Parang kailan lang. Di talaga ako makamove on. Dati sa birthday lang tayo nagagala. Ngayon ay sa kasalan na.
Okay lang, wedding sa meron na.
Kaya nga. Kami po yung madami sa magkakaibigan. twenty plus.
Ganap na ganap. Yung kanina pa kinakabahan yung fellowship.
Nasa loob na po kami ng venue.
Ay, ito sila Junardo.
Kompleto na baga?
Hindi pa.
Di pa eh. Ayan po yung aking mga kaibigan. Sino kaya ang next? Oh, may di ah.
Malay mo to ah.
Oh, malay, tahimik lang eh. Ay, malay mo ito na ah.
Ito ah, feeling ko ito. Okay, nasa Japan.
Ah, mapapanood na ito, hala ka. <laughs>
Pwede, pwede. Napapasar na ang pagro.
Hindi, sabi naman
Tama-tama pala yung dating natin. Hindi pa start.
ni General si next.
Ay, oh. Abangan na eh. Oo.
Ay, parang ito na nga ang next round.
Oh, parang sa side na to, honey. At naririto yung bride ay. Hoy, naririto yung bride sa area na ito.
Parang, parang nandito.
Mm. Ayan, at nag-i-start na po mga kadilag ang wedding.
The best man, Melbert S. Murillo.
Eh, si Melbert na pala yan. Yan pa yung aming kaibigan, siyang best man.
The Little Groom, Lars Lawrence C. Avellaneda. Melbertson
Ayan na yung groom. Ayan na yung groom. Ay, nakakako. Mga supportive. Siya po yung first na ikakasal sa magkakaibigan namin.
Parang ako'y naiiyak.
Ito po ang naiyak. Mga kinikilig sa gedli. Hindi lang pala tayo mga kinikilig. Narito din sa tabi ah. Focus.
Magtulo po kayong dalawa.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ay ganap ng mag-asawa
Woo!
Junar, yung sisigaw mo ha.
at pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Mga minamahal, ikinagagalak kong ipakilala sa inyo sa unang pagkakataon sina Ginoo at Ginang Melberson and April Rose Luzano.
Excited si Nelson.
Pagpalain nawa kayo ng Panginoon at gabayan kayo sa bawat hakbang ng inyong buhay, sa gabay ng inyong mga magulang. Ang dalangin ko ay pagbungahin ng Panginoon ang inyong relasyon bilang mag-asawa at pagpalain ng Panginoon ang inyong bubuuing pamilya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pwede mo nang halikan ang iyong asawa. Tapos na po ang kasal.
Yan, kasal ng ating kaibigan. At bakit naman yung ating money may sabaw na? Ito po ay aking mga kaibigan lahat. Since high school. Ang next daw ay yung mga umabay, ha? Oh, abay. Picture taking na po mga kadilag.
Mga friends po, Bashi, tayo na po tayo.
Para mga kaibigan na ng bride.
Ng bride, mamaya yung groom. Excited ang batch two.
Tapos na po kaming mag-picture taking. Yeah. Parang dadako na tayo kasi sa pagkain, honey. Chichip na kami. Chichip. Kami po yung nakapila na. Cute naman. Congrats. Dito, pakibigay mo na nga lang po dito.
Congratulations!
<laughs> Hindi na inagisan eh.
Sino tumanggap? Ay, may ate, wala naman.
Si Mayan!
Congrats!
Thank you.
Si Mayan na daw ang next. Si Mayan.
Ah, nasa iyo na.
Oh.
Ah, nakay Mayan na yung
Basta parang feel na feel mo na yun. <laughs> Napaka-caring naman ng ating groom. Yun pala ay gaganon ah.
Ayun na bitawan.
Oo nga, oh. Pinipil ang moment. <laughs>
Pwede ba pwede, pwede.
Uh, tayo mag, ah, ano ng...
Tayo sama-sama yung atin.
Hindi, lagyan nyo ng ano ah.
Mautoy mo.
Gusto ko dito ah, sa may baba ah. Oh, aba. <laughs>
Yan yung magkakasama yan ah. Ano ba yung tatlong kulay yan?
Wow, congrats. Yay, malapit na. <laughs> Okay, dalawang sandok po kay Benice. Ayun, rice. Okay natin. Thank you. Okay po. Kakain na po kami, mga kadilag. Kain na. <laughs> Galit-galit po muna.
Meanwhile.
Welcoming our newlyweds, Mister and Missus Norbertson and April Rose Lozano!
Oh, <laughs> galing ni May.
Ah, mamaya kayo na po ang mga bisita ang sasayaw, ha? Kasama ng ating bagong mag-asawa. Yeah!
Eh.
Ayan at naglabas uh, na po ng Red Horse bago daw gumala. <laughs> So yung pong gala ay tradisyon po dito sa Quezon Province. Yung magbibigay po ng regalo, cash, sa mga bagong kasal. Yun po yung any amount. Kung ano po yung bukal sa loob, ay yun po yung tatanggapin. At ang kapalit ng gala, nung ibibigay, ay isang tagay na tradisyon din po dito sa amin. Tatanggap ka ng tagay, tapos ay magagala po. Ganun po ang ginagawa. Ay dito po napa-advance na ang tagay at uh, <laughs> may red horse na. Kaya dapat ay medyo malaki-laki din ang gala, ha? Tagay daw kayo, tagay. Yeah. <laughs> Bukod po dun sa pag ano ng... <laughs> Pwede na yan.
Ate, gusto mong pumigat?
<laughs> Sige, lagay mo na. Oh, may payong. Uhin ko na yun. Sabi tayo, baka tayo mapasama. Nahuli. Paano ba?
Mamaya, di ba ako nakapaglagay? Puta na. Wala na.
<laughs> Oy, twenty! Ipit mo, ipit mo. Ay, ay. Dapat ay may tape ka eh. <laughs> Nakaipit na yung bite. Kami po ay gagala na sabay-sabay, mga kadilag. Magtatawag sila. Hindi pa, magtatawag pa yung couple. Oh. Kaya nga, tatawagin.
Bunot! Bunot! Manager ano?
Namimilit, namimilit.
Manager ng Mercury!
<laughs> Oh, head nurse, head nurse.
Manager ng Mercury! Head nurse! Head nurse! Bunot! Abay, kapapagbigay ko.
Oh. Bakit kapapagbigay ko, kapapagbigay.
Uy!
Apa, ano ba na? Hindi natin ito, hindi kayo nabigay. Ay, hindi na kami diyan.
<laughs> Hoy, tapos na kami diyan. <laughs>
Manager ko na.
Tinanakit na, nadadalawahan na tayo.
Ay, wala ko.
Naghihintay minutes.
Ay, si Cadillac! Cadillac!
Hoy, nakapagbigay na ka.
Cadillac! Cadillac! Ay, Cadillac! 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 Oh, wala kami tapos na kami na yan. Ano ba mo na yan? Bahala kayo!
Ilay, ano ba gat? Kami may abay.
Yan! Wait, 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 wait.
Nadadalawahan.
Ito ay
Nurse, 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 nurse.
Head nurse! Head nurse! Head nurse! Head nurse! Head nurse! Okay, mamaya!
Oh.
Tama na! Bigatin ito! Bigatin na! Saan? Aba! Oo nga, ito.
<laughs>
Marami ako
Ano ka ngayon, ha?
Oh, yung agent! Yung agent! Yung agent! Yung agent! Yung agent!
Hey! <laughs> Oh, ikaw na, una naman si Bibi, manager.
Wala na akong pera.
Oh, ang bilis! Manager! Mga manager pala ito mga ito. Mga manager, bigatin na ba kita?
Nakakatawa magtawag. Iniisa-isa na kayo. Next, nurse. <laughs> Come on.
Ay! Cadillac! Cadillac! Cadillac!
Kami po ay papunta ngayon sa photo booth. Magpipicture. Ang mga nakagala Thank you.
Ako nga yung dalawang batsa.
May picture po mga kadilag. <laughs>
Sana.
Ayan, tapos na po kaming magpicture.
Okay. Sino? Mga agay?
At magpapaagaw ng flower.
Kahit hindi po agay. Ako dahil natin. Ay, dali dito, dito. Kadilag. Ano pangalan? Mayan! O, dali, wala na tayong pilitan. Bilis! Dali. Ang hit, pag, ang makasalo, out na. Ah, ganun, ganun na, ganun. Okay, ready ka na, bride? Nailak na, naka. Music! One, two, three! And it's a prank! Ikaw talaga yung winner. Yeah.
Oh, boys daw naman, boys! Butit hindi si Kosa, makikipag-agawan pa naman sana. Ano kayo kayo?
Halika, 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 dali. Kaya pala sila hindi nalapit, hinalayo-layo.
<laughs> Plot twist!
Halika kayo, dali. Harvey, Harvey, Harvey. Tinanggap na naman.
Nagulat!
Tinanggap mo rin ang pag, tinanggap mo na ang pag, ang role ng pagiging uh, yes, ma'am. Anong name ni ma'am? Miss Vanessa, you're so sexy.
Nakadokyo po tayo ngayon.
Halika na. Okay. Ay, sabi ilang taon na kayo magjowa?
Go, Meg! Ayan, kaibigan po namin din yan.
Wow, six!
Oh, six!
Palakpakan naman natin. <laughs> Oo. Pampatagal daw at pampahaba ng relasyon. Sabi nga ay pas, para mas maging habang buhay. Itong sexy dance, ginagawa na habang magjowa pa lang. Alright, so Harvey, patunayan mo na yung pagmamahal mo sa loob ng six years sa iyong uh, jowa. Alright, D J Music! Ah? Ay! Ay! Aba, ito talaga ang dog! Sayaw! Ano sayaw? Wala! Babalik! Pag hindi sumayaw, babalik. Kahit tayo abutin dito hating gabi. Pag hindi ka sumayaw. Ah, dadaanin daw sa Santong Paspasan. Dali na, Harvey. Alright, D J, isa pang music. Wag, tingnan mo batas. Yung pala yung kanyang Santong Paspasan. Ay, lagay mo na yung garter! Sa, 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 sa ilalim. Gusto mo sa...
Hey!
Miss Vanessa and Harvey.
Okay, sabay-sabay tayo sa pagbilang. One! Asan yung kiss? Okay, ulit bilang one! Uy, kiss!
Ayan, at meron pong souvenir. Nakalabas na po kami sa venue mga kadilag at yan, yung akin po mga kaibigan nagpi-picture-picture na lang dito sa labas at uh, paalis na din po. Pauwi na po sa bahay. Bakit naman yung bukay ay sinaro na ninyo? <laughs> Hoy, bakit yung bukay ay inyo ng sinaron?
Aba, syempre, si siyang next.
<laughs> Nasaan na si Bibi? Yan, nakakatuwa lang ko sa ano eh. May, meron na tayong tropa na kinasal.
Kinasal.
<laughs>
Kauna-unahang tropa.
Oo, kauna-unahan po namin kaibigan na kinasal. Kaya po kami ay naririto ang karamihan. Pero yung pong iba ay mga hindi pinayagan sa work.
Di ba at least hindi na ganun ka-boring yung friends? Ano natin?
Oo, meron ng may asawa.
Circle of friends natin. Ganap na.
<laughs> Uy, matanda na tayo. Parang kailan lang ay mga birthday lang ating pinupuntahan.
Yes.
<laughs> Ayan ay ano na, wedding na.
Si Bibi na ang next.